Hello guys, good morning. Magluluto tayo. Hindi ko na pinakita yung paggisa ko ng sibuyas, bawang, luya. At ayan na nga, naluto na. At yan guys, nilagay ko na rin yung bell pepper na green. In-slice ko na maliliit. At ayan, isangkutsa lang natin ng konti. Tsaka natin ilagay yung ating lulutuin. At ayan guys, ilagay na natin yung ating manok. Linisan ko yung manok guys ng luya na powder. Yun ang pinanglinis ko at saka konting asin. Ayan, ihalo lang natin at isasangkutsa natin ng konti bago natin lagyan ng tubig. Ayan guys, takpan natin para makulob. Ayan guys, ito na yung ating luluto. Maglagay tayo ng bay leaves, paprika. Maglagay tayo ng buong paminta guys. At syempre maglalagay tayo ng Maggi. Chicken cubes. Ihalo natin. Tapos takpan natin ulit. Ayan guys, maglalagay tayo ng asin. Asin lang ang pagtitimpla ko dyan. Sabay na natin ilagay yung carrots na ating in-slice. Maglalagay tayo ng isang basong tubig. Ito yung aking tubig. Pangluto natin sa carrots at saka sa manok. Kasi hindi pa luto yung manok guys. Ayan, pakuluan lang natin, timplahan kung tama ba yung asin na nilagay natin. Balikan natin guys. Ayan guys, ilagay na natin yung green peas.
Ayan guys, naging ganito ang kulay niya guys, yung sabaw kasi doon sa sweet paprika na nilagay natin. Paprika lang yung nilagay ko dyan na powder guys, hindi ako naglagay ng kurkum. Ayan guys, pakuluin lang natin. Kasi medyo marami pa yung sabaw niya, tsaka hindi pa luto yung carrots. Iluto pa natin. Ayan guys, done na done na yung ating recipe. At kung ikaw ay hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel guys, huwag kalimutan pindutin ang bell button at pa-bell all para sa susunod na upload ko ng aking mga videos ay updated ka. Guys, kung saan sulok ka man sa mundo na nanonood ngayon, pa-comment naman sa comment section para malaman natin kung hanggang saan itong ating simpleng pagluto ng ating manok ngayon. Ayan guys, maraming salamat sa inyo at naway mag-iingat po tayo palagi. Lalo na po sa mga kapwa kong OFW, mag-iingat po tayo palagi sa araw-araw po. Ayan po, maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye guys.